Ang makapangyarihang panalangin na ito ay magpapalakas ng iyong pananampalataya, magpapa-renew ng iyong tiwala sa Diyos, at magbibigay buhay muli sa iyong mga pangarap. Hindi mahalaga kung gaano kalaki ang mga pagsubok na kinahaharap mo, sa Diyos, walang imposibleng mangyari. Sa pamamagitan ng panalangin, matutuklasan mo ang lakas upang hindi sumuko, kahit na tila imposibleng mangyari. May perpektong plano ang Diyos para sa iyong buhay at ang iyong mga pangarap ay buhay sa Kanya. Maghanda para maranasan ang pagbabago, kapangyarihan ng pananampalataya, pagpapatawad at mga biyaya ng Diyos. Huwag hayaang ang mga kalagayan ang pumigil sa iyo na makamtan ang mga bagay na inihanda ng Diyos para sa iyo. Ang mga pangarap na inilagay ng Diyos sa iyong puso ay hindi basta-basta. May layunin ang bawat isa. Alam mo, minsan iniisip ko rin, bakit kaya ang ilang pangarap natin ay tila napaka-imposibleng mangyari? Pero naisip mo na ba na baka kaya mahirap ang daan ay dahil malaki ang plano ng Diyos para sa iyo? Ang mga pangarap mula sa Diyos ay hindi nawawala kahit anong mangyari. Pero minsan, sa gitna ng mga pagsubok, parang gusto na lang nating sumuko. Napapagod ka na rin ba? Parang sinasabi ng mundo na tapos na ang laban mo. Ganito rin ang naramdaman ko noon. Pero alam mo, ang Diyos, kahit kailan, hindi siya titigil sa pagtatrabaho sa likod ng mga eksena. Kung may isa akong natutunan, ito ay ang katotohanan na ang mga pangarap na mula sa Diyos ay may takdang panahon. Kaya tanong ko sa iyo, naniniwala ka pa ba sa mga pangarap mo, o sinimulan mo ng isantabi ang mga ito? Kung, bakit? Kung hindi, ano ang pumipigil sa iyo para muling maniwala? Napakahalaga na pag-usapan natin ito, dahil maaaring ang pangarap mo ay hindi lang para sa iyo, kundi para rin sa iba na maaabot mo balang araw. Iniisip mo ba kung ano ang mangyayari kung susuko ka na ngayon? Maaari mong hindi makita ang malaking plano na inihahanda ng Diyos. Kaya gusto kong samahan mo ako sa paglalakbay na ito, upang mas maunawaan natin kung paano buhay ang mga pangarap sa kamay ng Diyos. Tuloy lang. Dahil ang pangarap mo, may layunin at ang Diyos, hindi kailanman nagkakamali. Paano mo malalaman kung ang pangarap mo ay galing sa Diyos? Natanong mo na ba ito sa sarili mo? Alam mo, maraming beses akong nagtanong nito. Madalas kasi, hindi malinaw kung ang nais nating marating ay talagang plano niya o simpleng kagustuhan lang natin. Pero may palatandaan, ang mga pangarap na galing sa Diyos ay laging may layunin na higit sa sarili natin. Halimbawa, sa kwento ni Jose sa Biblia, binigyan siya ng Diyos ng panaginip na magiging makapangyarihan siya balang araw.
Pero hindi iyon para sa sariling kaluwalhatian. Ginamit ni Jose ang pangarap na iyon para iligtas ang maraming tao. Iniisip ko, paano kaya kung sumuko siya sa mga oras na pinagtaksilan siya ng mga kapatid niya o nang siya inakulong? Napaisip ka rin ba kung ang mga pagsubok sa buhay mo ngayon ay bahagi ng plano ng Diyos para sa mga pangarap mo? Kapag ang isang pangarap ay galing sa Diyos, ito ay laging puno ng layunin, hindi lang para sa iyo, kundi para rin sa iba. Ano ang pangarap mo na nararamdaman mong may mas malalim na dahilan? Ang totoo, marami akong pangarap noon na kalaunan ay natutunan kong hindi naman pala galing sa Diyos. Pero kapag ang pangarap ay mula sa Kanya, may kakaibang kapayapaan kahit sa gitna ng hirap. Nararamdaman mo ba minsan na parang ang pangarap mo ay masyadong malaki para sa iyo? Baka iyon ang sign na ito ay mula sa Diyos. Ang kanyang mga plano ay laging mas malaki kaysa sa kaya nating abutin mag-isa. Kaya ang tanong, handa ka bang ipagkatiwala sa Diyos ang pangarap na iyon at hayaan siyang manguna? Patuloy nating alamin ang layunin ng Diyos sa ating mga pangarap. Dahil baka ang hinihintay lang niya ay ang ating pananampalataya upang maipakita niya ang kanyang kapangyarihan sa buhay natin. Alam mo ba na ang bawat pangarap ay may kasamang hamon? Minsan, parang ang buhay ay nagpapadala ng mga pagsubok na parang nilalabanan tayo. Hindi ba't ganyan ang nararamdaman mo minsan? Parang, kahit anong gawin mo, parang may hadlang na hindi mo kayang lampasan. Ngunit, tanungin mo ang sarili mo, paano ka magtatagumpay kung hindi ka dadaan sa mga pagsubok? Sa bawat hakbang na inaabot natin, may mga sagabal na darating. Dati, nagkaroon ako ng pagkakataon kung saan ang pangarap ko ay tila isang napakalaking pader. Nagduda ako, parang hindi ko kayang tapusin. May mga pagkakataon na nag-isip ako, bakit pa ako magpapatuloy kung hindi naman sigurado ang lahat? Pero pagkatapos ng lahat ng iyon, natutunan ko, ang mga pagsubok ay hindi pagwawakas ng pangarap. Ang mga ito ay mga hakbang patungo sa tagumpay na inilaan ng Diyos. Minsan, ang pinakamabigat na hamon ay ang takot. Takot na mabigo, takot na mawala ng pag-asa. Pero tanong ko sa iyo, paano ka magiging matatag kung wala kang ipaglalaban? Ang mga pangarap ay hindi makakamtan ng basta-basta, at madalas, sa pinakamahirap na mga sitwasyon natin, doon tayo natututo at lumalago. Naranasan mo na bang maramdaman na ang pangarap mo ay tila napakabigat, parang hindi mo na kayang dalhin? Kung nandyan ang Diyos upang patatagin ka.
Ibinubukas ng bawat pagsubok ang mga pagkakataon para sa iyo na maging mas matatag at magtiwala sa kanyang plano. Sa mga pagkakataong ikaw ay nadadapa, isipin mo ito, ang bawat pagkatalo ay nagiging hakbang patungo sa tagumpay kung hindi ka susuko. Ano sa palagay mo, ano ang magiging epekto kung hindi ka magpapatuloy? Siguro ang mga pangarap mo ay hindi lang para sa iyo, kundi para rin sa mga tao na makikinabang mula rito. Bakit kaya parang laging mahirap maghintay? Alam mo, matagal na akong naghintay sa mga pangarap ko, at may mga pagkakataon na pakiramdam ko'y naurong na lang ang lahat. Parang ang bilis ng oras at parang ang mga pangarap ko ay hindi pa dumarating. Nararamdaman mo rin ba ito? Yung pakiramdam na parang ang tagal na at bakit hindi pa nangyayari? Sa mga pagkakataong iyon, natutunan ko na ang paghihintay ay bahagi ng plano ng Diyos. Siguro iniisip mo, bakit kailangang maghintay kung ako na mismo ang gumagawa ng lahat para mangyari ang pangarap ko? Pero tanungin mo ito, ano kaya ang magiging epekto kung makakamtan mo agad ang lahat? Maaaring mawalan tayo ng mga mahahalagang aral sa proseso. Ang Diyos ay may tamang panahon para sa lahat ng bagay. Sa bawat paghihintay, may mga bagay na nangyayari na hindi natin nakikita. Si Abraham, halimbawa, ipinangako ng Diyos na magiging ama siya ng isang malaking bansa. Pero hindi agad dumating ang pangako at dumaan siya sa mga pagsubok. Pero nang dumating ang tamang panahon, natutunan niyang magtiwala sa Diyos. Hindi ba't parang ganoon din tayo? Ang paghihintay ay hindi nangangahulugang tumigil na tayo. Ito ay pagkakataon upang palakasin ang ating pananampalataya at magtiwala na ang Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako. Hindi ba't naiisip mo na minsan, ang pinakamahirap na bahagi ng proseso ay ang magtiwala na ang Diyos ay may mas maganda pang plano para sa atin kaysa sa ating mga plano? Baka ngayon, ang hinihintay mong pangarap ay may tamang oras upang dumating. Pero paano kung ang oras na iyon ay hindi pa ngayon? Ano sa palagay mo ang mangyayari kung magpapatuloy ka sa pananampalataya habang naghihintay? Naranasan mo na bang mangarap ng isang bagay na parang imposibleng mangyari? Yung mga pangarap na parang malayo pa sa katotohanan, at tinitingnan mo ang sarili mo at nagdududa kung kaya mo bang abutin ang mga iyon. Alam mo, may mga pagkakataon din akong naranasan ito. Sa tuwing papalapit ako sa aking pangarap, parang may tinik sa aking puso, at tanong ko, kaya ko ba ito? Pero sa bawat sagot ng Diyos, natutunan ko, kung siya ang naglagay ng pangarap na ito sa puso ko, hindi ito imposibleng mangyari. Bakit nga ba mahirap maniwala sa mga pangarap na tila malalayong abutin? Ang mundo ay palaging nagsasabi na kailangan mong makita muna bago ka maniwala. Pero ang Diyos, siya ang may kapangyarihan na gawing posible ang lahat ng bagay.
Kung ang Diyos ay naglagay ng pangarap sa iyong puso, may dahilan siya para doon, at walang imposibleng bagay sa kanyang mga kamay. Naisip mo na ba kung bakit si David, isang batang pastol, ay tinawag na maging hari ng Israel? Hindi siya malakas tulad ng mga mandirigma, ngunit ang kanyang pananampalataya sa Diyos ang nagbigay sa kanya ng lakas na labanan ang higanteng si Goliath. Tinuturuan tayo ng Diyos na ang tunay na lakas ay hindi nakasalalay sa ating kakayahan, kundi sa kanyang kapangyarihan at gabay. Tanong ko sa iyo, anong mga pangarap ang tila imposibleng mangyari ngayon? Pwede bang ang mga imposibleng pangarap na ito ay ang mga pagkakataon na magpapakita ng dakilang kapangyarihan ng Diyos sa buhay mo? Sa tuwing sumasagi sa aking isipan ang mga imposibleng bagay, naaalala ko ang sinabi ng Diyos na walang bagay na hindi niya kayang gawin. Kaya, bakit hindi tayo magtiwala na ang mga pangarap na ito, kahit parang malabo, ay posible pa rin sa kanyang kamay? May mga pagkakataon ba na nararamdaman mo na may mga taong humadlang sa iyong pangarap? Minsan, ang mga sugat mula sa nakaraan ay nagiging sanhi ng mga hadlang sa ating landas. Kung hindi natin kayang magpatawad, paano tayo makakapasok sa mga bagong oportunidad na itinataguyod ng Diyos para sa atin? Naiisip mo ba kung anong epekto ng hindi pagpapatawad sa iyong buhay at sa iyong pangarap? Alam ko na mahirap magpatawad, lalo na kung ang mga sugat ay malalalim at ang mga nagkasala sa atin ay hindi pa humihingi ng tawad. Ngunit isang mahalagang bagay na natutunan ko, ang pagpapatawad ay hindi para sa ibang tao, ito ay para sa atin. Kung hindi natin papayagan ang Diyos na maghilom ng ating mga sugat, magiging hadlang ito sa ating pangarap. Hindi ba't minsan, ang galit at hinagpis na ating tinatago ay nakakabigat sa ating mga hakbang? Paano tayo makakapagpatuloy kung ang bigat ng nakaraan ay pilit tayong binabagsak? May isang kwento na palagi kong naaalala, isang kwento ni Joseph sa Biblia. Ipinagbenta siya ng kanyang mga kapatid, iniwan siya sa isang madilim na sitwasyon. Pero, nang dumating ang panahon ng kanyang tagumpay, hindi siya nagalit sa kanila. Sa halip, pinatawad niya ang mga taong nagkasala sa kanya, at ang pagpapatawad na iyon ang naging daan upang makamtan ang mas mataas na plano ng Diyos para sa kanya. Sa huli, naging tagapagtanggol siya ng buong bansa. Ngayon, tanungin mo ang sarili mo, ano ang mga hindi mo pa kayang patawarin? Ang pagpapatawad ay hindi madali, pero ito ang susi sa pag-aalis ng mga hadlang sa ating pangarap. Saan ka ba ngayon sa iyong buhay at paano mo pipiliing magpatuloy? Magiging mas magaan ba ang iyong landas kung papatawarin mo ang mga nang-iwan sa iyo? Naranasan mo na bang mangarap ng isang bagay na hindi mo pa nakikita?
Yung parang wala pang ebidensya na magiging totoo ito, pero may naniniwala kang darating ito sa tamang panahon. Paano kung ang lakas na kailangan mo ay hindi nakikita ng mata ng tao, kundi ng mata ng iyong pananampalataya? Naiisip mo ba na minsan, ang tunay na lakas ay hindi nakasalalay sa kung ano ang nakikita natin, kundi sa kung anong pinaniniwalaan natin sa ating puso? Ako, maraming beses ko nang naranasan ang magtangkang mangarap ng wala pang ebidensya. Yung tipong tila ang lahat ay laban sa akin, at ang aking mga pangarap ay tila isang malabong ideya. Pero sa bawat hakbang na ginawa ko, sa bawat pagsubok na dumaan, doon ko na lamang natutunan na ang pananampalataya ay hindi nakabase sa nakikita. Ito ay nakasalalay sa kung anong pinaniniwalaan mong gagawin ng Diyos sa buhay mo, kahit hindi mo pa ito nakikita ngayon. Isa sa mga paborito kong bahagi ng Biblia ay ang tungkol kay Pedro na lumakad sa ibabaw ng tubig. Habang tumitingin siya kay Jesus, siya ay lumakad, pero nang magsimulang mawala ang kanyang pananampalataya, nagsimulang lumubog. Bakit kaya? Kasi't ang kanyang mga mata ay tumingin sa hangin, sa alon, at sa lahat na nakikita niyang hadlang kaysa sa Diyos. Tanong ko sa iyo, saan mo tinitingnan ang iyong mga pangarap? Sa mga problema, sa mga hadlang, o kay Jesus na naglalakad sa ibabaw ng lahat ng ito? Ano sa tingin mo, mas malakas ba ang pananampalataya mo sa mga pagkakataong hindi mo pa nakikita ang resulta? Sa mga oras na tila hindi pa nangyayari ang lahat ng pinapangarap mo, paano mo ba pinapalakas ang iyong pananampalataya? Ano ang mangyayari kung patuloy mong susundan ang Diyos kahit wala ka pang nakikitang ebidensya? Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.